Hey, what's up guys? Nandito ako ngayon para pakita sa inyo kung paano kumita sa staking dito sa Legends of Ymir. So basically, alam naman nating lahat na merong staking option, di ba, dito sa may Legends of Ymir, dito sa bandang deposit coins. Ngayon, ang tanong, paano nga ba kumikita dito? Kasi di ba, as you can see, ang kinikita dito na interest is mileage eh. And if standalone, hindi talaga yan convertible sa pera. So para ma-convert mo siya into Wemix, ang normally ginagawa ko is punta ako sa shop, punta ako sa exchange, natin kay mileage. And kita nyo itong Refining Stone of Gold piece tsaka itong Yggdrasil Refining Stone piece. Yung dalawang yan, nabibenta yan as Wemix eh. Pag pinindot nyo. Ayan. So yung magandang i-convert ngayon is itong Refining Stone of Gold piece kasi 2 Wemix siya. Yung isa kasi, ano lang siya, 1 Wemix. Siya kita kasi, meron na kasi. Ayun na, makikita nyo, 1 Wemix lang siya. So ngayon, since nasa season, mas maganda to kasi doble siya, no? Yggdrasil. So, bukas, papakita ko. As you can see, 382 lang yung nilagay kong Wemix, pero yung kinita ko na mileage is almost 1,200 na kasi bukas. Magiging 1,200 plus yan. Which is around probably 30 na refining stone piece. So, 30 times 2. Pwede tayo mag-assume na kikita tayo ng 60 Wemix bukas just by staking for 14 days ng 382 Wemix. So, ayun lang. Shinare ko lang guys kasi sayang, di ba? Passive din siya na way para kumita. So, ayun. Peace out.